Kong pinaghirapan to, tagal kong tiniis na walang tatay, walang nanay. Pinangarap ko lang to noon na makita kita. Obligasyon hanapin ka, ipaparamdam sa'yo na may anak ka. Wala akong pakialam kung wala kang nagawa sa akin. Ang sa akin lang, naiparamdam ko sa'yo na may anak ka na nagmamahal sa'yo. Huwag mong sayangin lahat. Dito lang ako. Ma'am, kahit anong mangyari, ma'am, basta kaya ko, hindi ako papayag na malayo to sa akin, ma'am. Kasi pinaghirapan ko ito, ma'am. Ang dami kong sinasakripisyo sa buhay ko. Pwede ako mag-abroad, pwede ako magtrabaho, ng, pwede ako gumawa ng ibang ano para sa sarili ko, pero kinalimutan ko yung ma'am kasi para sa kanya.
Oo, nak. Maraming salamat sa pagtulong mo kahit ganun man may mga pagkulang ko sa'yo. Pero hindi ko sadyang ganun mangyari sa buhay natin. Kasi yung akong binata pa, naghanap ko ng maging piling sa buhay para magkaroon ng pamilya. Pero naging sayang ang lahat.
Ang